So guys, narito yung dalanan guys. So guys, ito yung larong lag guys. Ayan guys, so punta na tayo doon guys. Yan. Ito guys, sulod muna. Uy, bakit ito dito na sumusulod?
Nakikita mo ba itong motor ko? Napakapangit na boy.
Ito tayo punta guys, so punta dito.
Pamana pa to sa akin ng lolo ko eh. Oh boy, papalitan na natin talaga yan. Kaya kailangan natin makapaghanap ng... Gusto ko yung mabilis.
Gusto ko yung puntahin yung kuwan guys eh.
Tapos gusto ko yung pasok talaga sa gusto ko yung ano eh, sniper eh.
Kaso, baka yari tayo.
Naman ba na ano, pinapangarap yung ganong motor boy.
Ubutan tayo ba?
Kasi feeling ko goods na yun sa akin eh.
Baka kasi
Kasi 150 cc yata yung sniper.
gusto na yun sa akin kasi kailangan ko na lang talagang itong ilisin eh.
Okay, ito kasi walang iya, 100cc lang to, pang tricycle to.
So, pangit eh.
Nabibitin ako sa speed nito, boss.
Pero babalikin natin to guys. Kawawa naman.
Walang iya.
Baka may gumagamit pa nito.
Naiiwan talaga ako kahit samurai motor lang.
Uy, sobrang dulas guys.
Eh, boy, kaya nga eh.
Dito ako nagpunta guys.
Talaga eh.
Baka makita ko dun sa unahan. Dito ako sumusulkat guys. Kung nandito yun.
Sir, magandang umaga, sir!
Sabi ko na nga eh, dun no.
Motor mo, sir.
Supra yung ganakawin ko guys.
Sir, nagpapaayos ko sana na
Yun guys oh.
Sumemplang ka, sir. Eh, magkano ba bili mo dyan, sir?
Guys, ayan guys. Bayin natin guys. Sana walang nakakita sa atin guys.
Magkano, sir? Walang iya.
Oh, okay, matag ako.
Sir. Tapos sabi mekaniko natin malupit dito, sa'yo mo daw problema.
Buti na lang wala akong nasuga. Buti na lang ako, wala akong na-stress siya guys.
Pagawa mo sa kanya.
Ito muna yung gamitin ko guys. Angas guys ko. Barilin una natin yan guys. Baka yan.
Benta ka. Eh, goods yan, goods yan.
Uy, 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 huwag kang takbo, huwag kang pagka sumumbong yan guys.
So, ano ba sira na ito, boy? Bossing eh, pa-repair tsaka pa-upgrade na rin eh. Nakukulangan ako sa speed, boss.
Baril.
Nabot kaya ng ano.
Putok yun. Guys, yan guys, walang tao guys.
Eh, mayaman to, sir. Mayaman to. Walang iya.
Walang nakakita atas natin guys.
Mali-maligaw sa akin kaya maliit lang.
Babalikan muna lang natin yan mamaya guys, yung sasakyan kong natira doon guys.
Para
Guys, sobrang ganda guys. Ilagay natin to sa ating kuan guys, sa ating
hintayin natin matapos yung motor. Hintayin natin maayos to.
kasi sobrang shortcut eh guys, baka may makakita sa atin na maganda.
Yan, sir.
Magandang pulis. Magandang pulis tapos baka Lamborghini yun.
Yan, napakarami.
Relax muna tayo guys. Dito muna tayo umagi guys. Baka kalala niya makita tayo eh. Baka makikita sila sa atin.
Mabuti. Walang iya.
Kala nila
May lahi yata kayong rider, ah.
doon yung balay ko eh.
Sa pamilya niya. <laughs>
Uto-utuin natin yan guys eh. Utuin natin yan guys. Ay, nakalimutan ko guys. Doon pala yung auto ko guys oh.
Ayan, sir. Mukhang tapos na, boss. Sir, magkano yun, sir?
Ito tayo guys. Yan guys.
Ah, maliit na lang.
Paabot sa tadre guys.
Balikan ko na lang tong kotse ko, bossing ha.
Dito ko na yung balay. Dito na lang yung bahay ko guys.
Mag-iingat ka, mag-iingat ka.
Yan guys.
Mukhang motor mo mamaya. Nakaka-inlove.
Guys, pumunta dito yung pulis. Baka pumunta yung pulis dito eh. Yan.
Ah, sige, sige.
Na naman nakasulod. So dito na tayo agi guys.
Sige, ingat. Walang ya. Sige, ingat ka, boy.
Walang hiya. Dumidrip pa talaga ako guys.
Boss, ayos lang, bulok na yan eh. Pero napakaganda talaga ng Cybertruck nila.
Gusto ko talaga yung Supra guys eh. Pero
Palit ka, hanapin natin.
buti na lang may sakyanan ako doon. Saan kaya natin ito ilagay? Baka makita nila.
Ito lang gamitin natin. Walang ya.
Doon ko na lang yun nilagay guys.
At saka mabagal na yan. Tara, bulok na yan eh. Ako na, ako. Wala ya.
Guys, grabe talaga ito guys oh.
Nakatakas tayo ngayon ah. Saan kaya natin hanapin? Boy, meron dito mga mamahaling subdivision dito sa Kaya ito mga...
Ito yung mahalin yung Supra ito guys. Dito natin ito ilagay guys para walang makakita sa atin guys.
Pwede dito.
Maganda pa man naman yung kuwan ko guys.
Ako normal lang tayo.
Maganda pa naman yung kuwan ko guys.
Ay guys, susundan na po natin.
Uy, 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 baka to patay sa pool.
Sniper gagi. Napakayabang men. Kala mo
Ayos lang yan, ayos lang yan. Uy, ba? Uy.
boy, kung ano ah, para di tayo mahalata ah. Kailangan naka-mask tayo.
Okay lang yan.
Sundan natin.
Nasugatan na ta guys, no?
Kahit sa magpunta to, susundan ko talaga kasi dito
Sobrang bastos yun na nadungo ko sa computer guys ah.
pangarap.
Ang bastos guys.
Walang yan. Dito yung ng mga ano, magagandang sasakyan ah.
Dito muna na natin to ilagay guys. Baka rarampa na din. Kasi ganda dito eh. Ganda dito nga mag-peace eh.
Talagang papatak talaga ng 5 million yan.
Uy, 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 uy! Sumurkat ka naman!
Grabe. Saka mukhang yung manobela kasi.
Oh, walang hiya.
Yan yung mga gusto kong manobela eh.
Tapos ko na lang talaga eh.
Parang naka-tycoon
Saka naman ito oh. Didrip mo na lang natin to guys para madali tayo masulod guys. Uy!
Nga eh.
Kila taga naman.
Walang ya. Baka mas lalo na si Boss Mac yung gumawa ng motor niyan. Walang ya. Baka di napapakawalan talaga niya. Uy, dumiretso dito.
Ang ganda talaga guys. Basta Supra guys.
Dito nga, eh boy, dito yung mga magagandang ano eh, magagandang mansyon.
Ang talaga naman guys. Parang haba guys.
Saan na pumunta yun? Gagi, nawawala.
Haba ng kakuanan ko dito guys. Tara guys. Puntahan na natin yan guys. So tara, let's go. Puntahan na natin guys.
Ito nga yun boy, napakagaganda kasi talaga ng mga bahay dito eh. Alam mo yung mga benta nilang bahay dito. Talagang umaabot din ng mga milyones talaga halaga ng mga bahay dito eh. Ako nga, hanggang ngayon wala pa akong bahay dito eh.
Tamang make up lang pa din. Oo, tsaka tamang nakaw pa rin ako. Tara, tara, boy, tara, tara.
Ganda ng view dito, boy.
Bakit ko yun kinuha guys? Baka
Saka alam mo ba, boy, dito sa parte na to ng talagang mamahalin yung mga lupa dito.
balita. Kasi sa akin yung tatay eh.
Hindi ka na magtataka sa may-ari ng sniper na yun, mayaman talaga.
Ilagaan ko na lang yun. Kasi sa akin yung tatay guys. Pinakuha lang ako.
Uy, kumanan.
Kasi sa akin naman talaga pinapunta yun sa akin eh. Pinahiram niya ako.
Grabe, napakaganda ng ano na to ah.
Uy, takbo ka.
Lake Vinewood Street. Mayaman talaga to, boy.
Grabe ka talaga no.
Grabe, ito talaga ang bahay
Okay guys, sobrang lagan natin guys.
Boy, dito, boy, boy, umakan boy.
Ha.
Boy, umikot, boy, umikot. Kaya natin, bilisan na tayo. Hindi, kunyari may bahay tayo dito, boy. Tingnan natin kung saan siya papasok. Kunyari may bahay tayo dito. Boy, nakita mo ba yung pinasukan niya?
Talaga naman guys, sobrang dami natin baril guys.
Natin dito.
For movie pa lang yan guys. Joke lang.
Uy, ito pala yung bahay niya, grabe. Swimming pool pa, oh.
Baka barilin tayo niyan guys.
Ay, nakikita ko siya, boy. Nakikita ko.
Kita nyo yun yung supra ko guys. Sobrang, yeah, sobrang galing guys. Sobrang galing ko maglakad guys.
Tangina mo tayo na. Kailangan natin pumasok doon.
Yan guys, sobrang hanga ko guys.
Matatagalan tayo dito, boy.
Matatagalan tayo dito guys ah.
Napakaganda ng sniper, boy.
Guys, sabi nyo guys, nagsusunog ako guys. Talaga guys. Mula na nga guys eh.
Napakalapit lang din sa
La, yeah. Ganda pa ng mga building dito guys oh.
Mukhang maliligo, boy.
So guys, okay oh. So guys, maabutan tayo ng gabi dito guys.
Boy, tara, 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 tara. Let's go, let's go dito. Okay, gilid lang tayo, gilid lang.
Ito muna natin ito lagay.
Boy, diretso na agad sa motor, ha.
Yun guys.
Boy, saan ka na? Nanakawin na namin tong motor mo. <laughs> Boy, eto na ako, kulay blue na ako. Grabe, napakaangas ng kulay yellow. Tara na, boy!
Napakaangas dito guys eh.
Boy, gagi, dyan na yung may-ari. Dyan na, boy. <laughs> Boy. Tara, boy. Boy, diretso sa mech shop, boy. Diretso sa mech shop. Tapos, kailangan natin papalitan ng kulay to. Kasi, kaya, napakamahal ng motor na to. Gagi, ang ganda.
Kailangan natin mag-survive dito ngayon guys.
Tara na, boy.
So, dito muna tayo guys.
Gagi, naka ano pa yung
So, ako pala si Jack guys.
Eagle Eye.
Ngayon muna natin to isulti yung pangalan ko guys.
Sa totoong buhay, guys, kasi yung sniper, ina-upgrade nila yung mga ilaw.
So guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe guys.
Talaga yung ano, yung parang nakahiga, yung kulay ng bahay nila.
Subscribe nyo na guys.
So guys, kailangan natin gawin to ngayon sa mechanic shop kasi kailangan natin papalitan ng kulay ito, boy.
Huwag nyo na pala ngayon. So guys, dito muna tayo guys. Pag
Maano agad to, guys. Mahanap tayo ng may-ari pag hindi natin pinapalitan.
malapit na ako guys.
Guys,
Sinayin na.
Lumapot na din. Uy.
Kailangan natin bilisan kasi malamang nag-report na yun sa mga kapulisan.
Grabe. Talaga naman guys.
Tara, magkita na lang tayo sa mechanic shop.
Yan guys, ito yung Supra ko pala guys. So, guys, so, ito muna tayo guys. So,
Iniipis ako sa motor na to. Grabe, sobrang
so, bye-bye.